Hello mga Marce! Good evening! So ayan, sahod reveal tayo ngayon. Ito yung payslip ko ng August. Ayan, August twenty twenty-three. This month lang. Ayan, tinatanong kasi kung magkano daw ang sahod ng isang O F W dito sa Japan. Since ako po ay isang specified skilled working visa na, medyo may angat na po ng konti sa mga training visa. Kaya, sahod reveal tayo. Since seventeen days lang po ngayon, kasi nga nagyasumi kami or nagbakasyon kami ng almost one week, seventeen days lang ang pinasok namin. Plus, meron naman akong twenty-two hours O T. Ang total ng sahod ko ng seventeen days plus twenty-two hours na overtime ay two hundred thirteen thousand five hundred eighty-nine thousand yen or sabihin na natin twenty-one lapad at three thousand. Kung i-convert natin siya sa peso ay ang twenty-one thousand three hundred five eighty-nine. So ayan, times natin siya sa point three eight. Ayan. Ang total niya ay eighty-one thousand one hundred sixty-three point eight five pesos. Almost eighty thousand mga, mga Marce. Ang sinahod ko, this pa po dito yung mga deduction sa, sa bahay, sa mga tax, sa pension, sa health card, at sa marami pang ibang kaltas dito sa company. So, ayun, kung babawasin natin yung mga kaltas na yon ay doon sa two hundred thirteen thousand eight hundred fifty-nine thousand yen, ang kaltas ko po ay seventy-seven thousand four hundred eighty-nine. seventy-seven thousand four hundred eighty-nine. So, ayan. Yan po yung isang buwan kaltas ko sa sahod. So, ang natira na, sabihin na lang natin na thirteen lapad at six thousand. Yung thirteen lapad at six thousand, ayan, yan po yun. I-times naman natin siya sa point three eight. So, ayan, yan na lang po yung natira natin sa peso. fifty-one thousand six hundred eighty. Ayan na lang yung nasahod ko for this month of August. Pero kakaltasin pa po dito yung bayad ko sa internet sa bahay at internet sa cellphone. So, sabihin na lang natin na two thousand pesos. two thousand pesos. Matira na lang ay forty-nine thousand pesos. Yun na lang po yung matitira. <clears throat> So, yun lang po yung sinasahod ko dito for this month of August. Hindi po talaga ganun kalaki ang sahod dito sa Japan dahil nga sa baba ng palitan. Pero, dahil nga nagbakasyon kami ng almost one week, kaya medyo mababa po yung sinahod ko ngayon. Pero hindi naman po laging ganito. Minsan tumataas. So, yun na nga po yung sinahod ko this month. Pero sa mga gusto pa rin pong magpunta ng Japan, wag po tayong panghinaan ng loob na maliit ang palitan ngayon. Hindi naman po kasi laging malaki ang palitan o mababa ang palitan. Kaya sa mga gusto pa rin pong magpunta ng Japan ay go lang. Ituloy nyo lang ang inyong mga pangarap. Yun lang po. Thank you.